Anda, move, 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 move. No, no. No. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey. Come on. The other. <laughs> The other side. This side. Ayan, kumakain sila ng ng ano ba itong tawag dito? <laughs> Goat feed. Yan, may goat feed sila. Kasi itong mga ito ay binigyan ko kasi. Nagpakain ako dun sa kanilang, sa dalawang malaki. Eh, ako'y ginugulo habang ano, naglalagay ng mga feeds. Nilagyan ko rin sila kahit konti. Yan. Pati yung nanay nila. Meron din yan. Ito'y tanghaling tapat Friday. Sobrang init. Grabe ang init. Nakatali lang yung inahin na yan kasi baka kasi ito tumakas. Sinisira yung fence namin, sumusuot sa fence. Kaya siya nakatali. Yan, meron silang hay dito. Yan, may hay yan. Andyan pa rin yung hay, oh. Tapos yan, kain lang sila ng, ng goat feed. Sira, sira, ano, nabutas na yung mga ano ko, yung mga ganitong bowl. Yung ganyan, mga sira na yan eh, mga butas na. Kailangan ko lang bumili ng bago. Kasi niyayapakan dati nito, mga ito yung, lag, ano eh, yung kainan nila. Yung dating malaki. Yan. Itong si Blondie, tapos ko na itong pakainin eh. Eh, nagkalat-kalat pa nga din sa lupa eh. Ayan. Yung pagkain niya. Yan. Yung isa, yung isa ay ano na yan, solved na yan. Uh, busog na yan. Meron din silang hay doon sa kabilang side. Pinapakain ko talaga sila tuwing tanghali dahil sobrang init. Wala silang, wala, wala silang grass na makain dito oh. Kal kalbo na yung mga ano namin. Walang, walang grass, puro tuyo na. Dahil sa sobrang init dito. So bukas medyo okay na ang temperature at next week bumaba, bababa na yung ano dito, yung weather temperature. Parang hanggang ngayon lang yung pinakamataas na temperature na. Tapos na yung ano, mga Eh, mga ano, seventy plus na or eighty next week. Ngayon ay one hundred seven ang hundred, ang high temperature.